Yan mga beshi, at tayo ay naka, ano na naman, nakasombrero na naman dahil tayo ay maghahatid na naman mga kabeshi. Ang mga kabeshi, pagpasensya nyo na kung ilang araw akong walang upload kasi ako ay tinamad ng kaunti at wala akong maisip na ipakita sa inyo mga kabeshi. Kasi wala akong ibang content kundi dito lang sa bahay lagi mga kabeshi, and baka manawa kayo. Ngayon ay nagtry ulit ako at tingnan nyo naman yung mga aking mga ano oh, alaga. Tinutuka ang aking, aray ko! Yan, tinutuka yung mga dali, daliri ko. Kala nila pagkain. Sorry, sorry. Yan. Mga kabeshi. At next time talaga mga kabeshi ay maipapakita ko na sa inyo ang aming bangka at tag-ulan na talaga. Ayan. Ayan. Ayan, sinusunod, nagsipagsunodan sa akin ang aming mga alagang sisiw. Si, ay, ay! Yan. Ayan, hanggang dito muna mga kabeshi ha, at mamaya naman ulit yung kasunod. Mga beshi, ayan. Ang ating panahon ngayon mga kabeshi ay makulimlim. At tayo ay naglalaba na naman. Sana hindi umulan ng malakas. At ang ating uh, mga alaga, nagkalat na sila. Ngayon mga kabeshi, yung ating tirang tinapay na dalawang piraso, ng isang araw pa to, ay gagawin natin. Gupit-gupitin natin na maliliit at ipakain natin mga beshi sa ating alagang mga manok. Saka yung mga sisiw natin para sila ay makakain din na at wala pa silang feeds mga kabeshi. Kaya ngayon, gagawa natin sila ng paraan para makakain at mamaya, aanuhan ko na naman sila, kukuha ko na naman sila ng mga damo-damo para makatoto pa mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, kita nyo, maaraw na sa aking mukha. At hindi tumuloy ang ulan ngayon mga kabeshi, makakatuyo na naman ako. At laba day na naman natin. Ano, ayun sa likod ng labahan ko mga kabeshi. Yan. Pagpasensyahan nyo na yung kalat na tabla dyan kasi tira yan, no, yan nung ginawa ko dun sa aming kwarto. Ginawaan ko ng patunganan doon sa may bintana namin mga kabeshi. Mamaya mapakita ko sa inyo yung ginawa ko. Ako lang gumawa nun mga kabeshi. Pati yung halaman, yung kortina, tinahi ko. Nirecycle ko ang aking kortina. Malaki yun eh, ginawa ko. Sinukat ko dun sa bintana namin. At para maging design na kortina doon sa aking bintana. Mamaya papakita ko sa inyo mga kabeshi. At ngayon, didire-diretso muna natin ang paggupit nito para mabigay na natin sa ating mga manok.
At next naman gagawin natin bago tayo magbanlaw mga kabeshi, at tayo maglaba, palalab-, lalabas ko muna ang aking mga alagang aso para doon si makapasyal sila at makawiwi at makadumi sa labas. Yan. Dami natin gawain mga kabeshi, magwawalis din ulit ng kapaligiran, magluluto. Nagluluto na pala ako ng sinaing mga kabeshi. Agahan natin at para makaalmusal tayo ng kanin ngayon. Almusal din sana namin mga kabeshi ay palabok. Bibili doon sa bilihan dito banda sa amin. Eh sarado. Kaya magkakanin na lang muna kami ng aking anak na lalaki. At ang anak kong babae ay pumasok na sa kanyang work-work. One week na lang pala yun siya sa kanyang work mga kabeshi. At pasukan na naman. Kailangan natin mag-aral naman para sa kanyang kinabukasan. Kaya mga kabeshi, ayan, tapos na tayo. Aking aso nag-aantay na. Yan. Ibibigay na natin ito ngayon. Samahan niyo ako mga kabeshi. Yan. Ito. Yan nagawa ko. At ito mga kabeshi, ibibigay na natin sa kanila. Tingnan niyo, nag-aabang mga kabeshi. Ito siya banda. Yan. Oh. Oh. Ay! Oh, ayan o. Yan, bigyan na natin. Mga kabeshi. Hmm. Yan. Ito na lang mga kabeshi bibigyan natin. Oh. Konti na lang. Yan. Oh. Yan. Ayan. Sinong pinit? Ayan mga kabeshi, papakita ko lang sa inyo yung sinasabi kong ginawa ko kanina. Ay, kanina. Nung nakaraan na ano, bintana. At saka nilagyan ko na siya ng halaman mga kabeshi para gumanda-ganda naman. Beautiful ba mga kabeshi? Ayan. Sana'y ma magustuhan nyo. Yan. Mga kabeshi, ang ginawa ko. Yan. Yung tabla, ako nagkabit niyan. Halaman, nilagyan ko ng halaman. At yung kurtina mga kabeshi, oh. Yan, tinahi ko lang yan siya, mano-mano. Um, hindi man siya perfect na perfect sa pagkakatahi, pero yan, ang ganda niya, di ba? Oh. Ah, ito. Yan. Ako nag-ano niyan, naglagay niyan tabla na yan. Kung napanood niyo yung vlog ko nung una, nung nagtitiklop ako, iba ang aking bintana. Nandyan yung parang pantabing lang na lonang ano, yung parang lona o lambat ba siya na gano'n. Yan. Yan ngayon ang aking cortina. At nagpalit na rin pala ako ulit na naman ng aming bedsheet at punda.
Oh, yan. Yan lang mga kabeshi. Pinakita ko lang, sharing lang ba sa inyo, yan. Dahil mga kabeshi, tapos na yung doon sa aming kwarto na bintana. Susunod naman na gagawin ko yan. Yan bintana na yan. Tapos, hindi ko pa rin siya na nalinis dito mga kabeshi, oh. Kasi pinagpaplanuhan ko pa kung lilinisin ko na ba o hindi pa dahil baka ayusin ang ating diyan banda, yan, yung taas na yan, baka ayusin. Ay sayang lang ang ating gawain. Di tulad doon sa kanina, sa mga kabeshi sa aming kwarto, talagang yun ay ayu-, ayos na, hindi na gaanong gagalawin or aayusin pa. Meron man na ayusin pero konti lang mga kabeshi. Pero dito sa labas kasi marami pang ayusin dahil nga ka-, kagagawa lang, wala pang budget, kaya ano siya, nai-stop yan. Kaya unti-unti lang mga kabeshi, ah. At least napapaganda natin kahit ako lang gumagawa, di ba? At sana mga kabeshi, suportahan yung aking, um, vlog. At minsan hindi ako makapag-upload or, um, araw-araw makapag-upload dahil may naiisip akong content sa araw na yon, yan. Kaya mga kabeshi, so, uh, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe naman mga kabeshi para masuportahan yung aking pagbablog, yan. Um, tara at gumawa na naman tayo ng isa nating gawain.
Hello mga kabeshi, ayan nga pala ikinukuha ko dahil papakain natin sa ating alagang mga manok mga kabeshi. Para naman makatipid tayo sa feeds at hindi naman sila mapili dahil yan ay organic na mga manok. Ayan nga pala, oh, may sumabit na isa, ay muntik na yung pa ako. Pero naitanggal ko naman kaagad mga kabeshi. At ngayon, sinilagay ko ulit doon yung itak para tayo ay makapunta na sa ating loob ng bahay mga kabeshi. Ang pagkakaano nga pala natin mga kabeshi dyan ay yung ating Red Island Chicken. Hindi yan sila mapili sa pagkain. Kumakain sila ng mga gulay, mga dahon-dahon at damo mga kabeshi. Tara, samahan niyo ako sa loob mga kabeshi para ibigay na natin ang ating kinuhang katawan ng saging. At nga pala mga kabeshi, ayan na. Hiwa-hiwa ko na yan at tinatanggal ko lang isa-isa para makatuka na ang ating mga manok. Ayan, ang dami na nila mga kabeshi. At nga pala mga kabeshi, yan yung huling mga pinasisiw namin, pina-incubator namin yan para mapisa kasi hindi sila nililimliman ng mga inahin nila. Ganun ang mga ano kabeshi, mga Red Island Chicken, hindi sila naglilimlim. Pero may isa ko yung native na manok, nag, nakakulong ngayon yan at kasalukuyan nangingitlog na naman at magpapapisa na naman siya ng mga sisiw. Dadami na naman yan sila, madadagdagan na naman mga kabeshi.